Ah, para to sa ano, dun sa mga nasa abroad na dumadaan dito sa Daang Hari. <laughs> Yung mga hindi pa nakakauwi ng matagal na. Kagaya ng isang nag-comment na si Sir. Sabi niya, nakikita daw niya yung mga nagbabago dun sa lugar niya. Kasi tiga, tiga dito rin siya. So try natin videohan. Try natin na ano, walang cut doon sa area ng dito, kagaya dito. Hindi natin ika-cut yan kasi kaya kagaya niya, may sabungan na. So malay mo may tiga dito na nasa abroad. Nakita niya yan. Updated siya na may sabungan na pala. <laughs> So dito may mga ilaw na, maliwanag na sa gabi. Yan, may, may, may mga parol pa. <laughs> Wala tayong topic dito. Kung hindi kayo interesado, ah, pwede na kayo mag-skip sa video na to. Ano lang to, ah, parang stroll lang. Na targeted to dun sa mga nasa abroad na gusto makita yung lugar nila. Ah, ganyan pa rin dito. Cavite, Imus. Papunta tayo ng ano. Hindi ko alam yung lugar pero Daang Hari yung daan natin. Malapit lang. Wala kasing tao doon sa kapatid ko. Binigay niya sa akin yung susi. Pakainin ko daw yung mga pusa niya. Ano sila, parang mahigit isang linggo mahigit silang mawawala. Kawawa naman yung mga pusa. Baka ma-diet. <laughs> Tapos dito, ginagawa na yung kalsada. Ayan o, ano na siya. Maganda na. Sementado na. Tapos yung kabila, di pa tapos. Di ba dati, dito lang yung kalsada. Nung bagong lipat kami, mga one year mahigit pa lang naman kami dito. Ito lang yung daanan dati. Ito, wala. So, yun unang ginawa to, tapos ito kabila naman. So, di ba sobrang traffic dito dati. <laughs> Bago-bago lang itong ginawa, parang wala pa yatang isang taon. Isang, may, isang taon mahigit na pala kasi nung kinuha natin si Doming, dito tayo dumaan pa uwi. Ang hirap. <laughs> Yan, sa part na to, ganun pa rin. Medyo nilaparan na. Dalawa, parang magiging ano na siya. Dalawang lane, tag dalawang lane na siguro pagkatapos. Kasi meron doon. Hindi ko lang alam yung ginagawa rin sa tulay na to. Flyover daw to eh. Hindi ko alam kung saan bababa yan. <laughs> Yan, ang laki nung, laki nung nilagay na poste. Yan, medyo nilaparan na rin doon. Ano kaya mangyayari dyan? Saan kaya baba niyan? Tsaka saan yung akyatan? Dito rin, ginawa na. Eh, malapad na. Meron na sa kabila. Pero di pa rin tapos. Ano ta? Uh, Daang Hari extension to eh, pero open canal. Hindi ko alam kung ano yung tamang tawag dun. <laughs> Sa Waze kasi sinasabi ito na Daang Hari extension. Yan o. So, hindi na, baka Daang Hari extension na mas tama. Kasi hindi na siya open canal. <laughs> May takip na oh. <laughs> Hindi na siya open. So, tayo, huwag natin masyadong bilisan. Para ma-absorb. Tsaka try natin hindi i-cut ng madami. Yung isang buo. Pero pangit kasi pag isang buo masyadong mahaba. Try lang natin na huwag masyadong i-cut. Kasi hindi ko rin alam kung saan ko ika-cut kasi hindi ko alam yung mga nagbago na. Yung mga nagbago na parts, hindi ko alam. Kasi bago-bago pa nga lang din tayo dito. Tsaka mahina talaga tayo sa kalsada. <laughs> Dito tingin ko wala pa naman nagbago sa part na to.
Itong tulay na to, itong flyover na to. Luma na to, alam ko eh. Paglipat namin, nandito na to eh. Makulimlim ah. Huwag muna, pauwiin mo muna ako. Tsaka malamig yung hangin. Sa ating helmet. Para hindi masyado maingay. Pansin ko pag hinahangin, nagkagargal yung boses eh. Dito, tingin ko wala pa rin naman nagbago. Dito rin, hindi ko alam kung anong may nagbago na ba dito. Hindi kasi tayo masyado nagpupunta rito. Pag nagpapagas lang, pag dumadaan. So, wala akong mabigay na information. <laughs> Yan, tingnan nyo na lang kung may nagbago. Dito, dito tayo dati nag ano eh, nagtatambike, yung mga kagrupo natin sa Dominar po, Cavite. Dominar four hundred Cavite. Ito may ginag-, may truck dito, baka may ginagawa. <laughs> Hindi ko kasi alam yan eh. Teka lang, silip lang tayo kasi ayan. Ah, landscaping lang yata yan. <laughs> Tungkal lang yata ay lupa eh. Ah, naglagay ng laybay, laybay. Naglagay ng laybay. Ito, bago to, malamang hindi pa open eh. Yan, bago to, ginagawa. Parang bago tong stoplight na to. Ngayon ko lang napansin to. Bago ba to? Bago nga yung stoplight na yan. Okay, dito, tingin ko wala naman nagbago.
Yung ditong part na to, sinarado na yung intersection. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, wala na yung patagos. Yung galing sa kanan papunta sa kaliwa, wala na. Ayun na, may bakod na. So di ko alam kung paano sila tatawid dyan. Baka ginagawa ng tunnel. <laughs> Sa ilalim na sila dadaan. Dito rin, wala akong alam na nagbago. Dito rin, wala akong alam nagbago. Matagal pa rin magpag-go. <laughs> Pag nagpa-stop, matagal pa rin magpag-go. Ah, hindi. Walang enforcer ngayon. Kanya-kanya. <clears throat> So, ka muna. Maipit ka dyan. Lakas ng hangin, sara natin. Dito rin, hindi ko alam.
Tingin ko na wala na bago dito sa part na to. Hindi, kasi bago lang tayo dito eh. Mag-isang taon mahigit pa lang. So hindi natin alam yung bago tsaka hindi. Pero tignan nyo na lang din. <laughs> Dito, oh, wala. Walang nakalagay. <laughs> Nagbago yung kulay ng damo. <laughs> Talahib. Nagkakala na pala tayo dito. So hanggang dito lang yung ano natin. Kasi kakaliwa, kakanan na tayo dyan. Dyan yung bahay ng utol. Okay, balikan ko yung pagbabalik. So pabalik naman niya uh, point of view. Hindi. Uy. Shit. Okay, yan na. Biyahe na ulit. Makulimlim, pero sana huwag na umulan. Lapit lang naman tayo. So ito ulit yung ano, karuktong nung ano. Ito yung pauwi naman tayo. Yung para sa mga, para napakita natin yung lugar. Maambon na pala, shit. <laughs> Daming ilaw nun. G S. Ganda. Pugi. May ano sila, ride. Tapos tignan natin pala yung ano, sinabi kasi sa ni Press, nasarado yung kalsada na doon sa may bandang Shell. Hindi pa tayo, hindi kasi tayo nadaan doon. Silipin din natin para alam natin kung sakaling doon tayo ituro ni Waze. Alam natin na iwasan natin yung lugar na yun. Yung pa Arnaldo yun, alam ko eh. Okay, ito yung ginagawa. Pag traffic hanggang doon sa pa-Shell, huwag na tayo dumaan. <laughs> Bakit traffic? Ayun, may mga naka-flasher doon. Ano meron? Ano meron dito? Ah, may patay. Condolence po.
L T O. Dito pala L T O. <laughs> Tagal ka rito, di ko pa alam. Tingnan natin kung saan yung sarado. Hindi naman, nandun na yung Shell. Bukas naman. Ay, ito pala yung Shell. Silipin natin itong Shell kung may A T M to. Wala. Bukas naman ah. Balik na tayo. Baka banda ron pa yung ginagawa. Baka di tayo makayuda na litong kalsada eh. <laughs> Ayun, so dito natin tapusin yung vlog. Sana yung mga nasa abroad na matagal nang di nakakauwi, nakita nyo yung lugar nyo. <laughs> Akala mo lang, dami pinuntahan eh. <laughs> Hindi to lang. Mga tiga dito lang. Okay. Thank you na matindi. Hanggang sa muli. Bye-bye you.